<sighs> Sinsay muna kayo't makapagkape. Pagkasarap magkape pagkagarning bagyuhan at malamig. Ay garni, ako'y may istorya sa inyo. Gawa ng yung kabilang barangay namin, ay may inilibing kahapon ng umaga. Ay di pagkagulat namin, dahil noong gabi ay ibinalik. Di kami ikwentuhan. Sabi ng aking tiya, eh bakit ibinalik? Ano yan, na-deny? Eh di namura ng aking tiyo. Aba, anong na-deny? Ang mga nadi-deny eh, yung mga papunta lang ng ibang bansa. Eh di sabi nga ng tiya, eh bakit gayon, eh, ibinalik nung gabi. Eh di, ang nangyari pala, eh garne. Yung patay na iyon, eh, umaga pa nga, ililibing. Eh ngayon, yung matandang iyon ay nag-request na kung pwede, pag siya'y inililibing, papunta ng simbahan at sementeryo, ay kung pwede, ay nagcha-cha-cha habang naglalakad. Gusto ay may tugtog na cha-cha. At yung matandang iyon pala ay sadyang gustong-gusto ang pagcha-cha-cha, yung hilig na hilig. Kaya noong namatay, ang request nga eh, pag nakilibing lahat, eh, magcha-cha-cha. Eh di, ganun nga, ang mga tao eh, habang nakikilibing, eh, nagcha-cha-cha. Di garna, ang mga tao. Nagcha-cha-cha, cha-cha-cha. Habang mga naiyak, may mga naiyak pa. Eh di gayon, cha-cha raw habang mga nag-iiyakan. Ay ngayon ay hapon na, hindi pa raw nakakarating sa simbahan. Ay di nagalit na itong pare at gabi na nga, gagabihin nga daw eh hindi pa daw narating ang patay. Ayun, hindi namisahan ito ngayong patay. Ay di ibinalik ngayon. Ibinalik ngayon itong si patay at syempre hindi mo pwedeng ilibing ng hindi namimisahan. Ay di kaninang umaga, ay nag-request yata parang nagkausap-usap na ang magkakapatid na wag nang magpapatugtog nga ng cha-cha. Eh di sabi naman ng isang anak, eh, naku po, kuya, hindi naman pwedeng hindi patutugtugan ng ballroom yung mga cha-cha at yun ang talaga ang ka-request-request ng inay. Eh di napagkasunduan na ibang tugtog na laang. Ay, ang napatugtog na yata eh parang hindi ko alam kung jive o parang mga twist, mga tango, o eh di parang napabilis-bilis naman ang ano, napabilis-bilis naman ang punta ng mga nakikilibing at ng patay at mabilis na ang tugtog. Lasa ko eh parang ganyan yata ang tugtog eh. Kaya hindi nakarating ng maaga-aga, edi ayun, nailibing naman na ng maayos na daw. Sabi na may mga nag-text kanina. Kaya kayo, wag na kung ano-ano pa ang mga nire-request pag mga namamatay, tulad niya, mga hindi namisahan at na-late na nga. Ay siya, sige na't malamig na ang kape. Bye!